Sa kasalukuyan, ayon sa isang pag-aaral, tinatayang nasa one hundred eighteen million two hundred thirty-two thousand forty-nine na ang bilang ng populasyon sa Pilipinas. Ano nga ba ang mga oportunidad at hamon na kalakip ng patuloy na lumalaking populasyon ng bansa? Pag-usapan at alamin natin ang masusing plano ng Commission on Population and Development para solusyonan ang mga ito dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Kaugnay nga niyan para matalakay natin ang mga proyekto ng Commission on Population and Development o C P D para mapalawak ang ating kaalaman sa mga layunin, kahalagahan at mga hakbang na kanilang ginagawa para sa tamang paraan ng pagpaplano ng pamilya at pag-handle ng populasyon. Kasama natin ngayong umaga si Mister Lolito Tacardon, ang Deputy Executive Director ng Commission on Population and Development. Magandang umaga, sir.
Magandang umaga po at sa inyong taga-subaybay.
Okay, you mentioned earlier nga po, well, maaari niyo po bang bigyan linaw ang kahalagahan ng Memorandum forty? As you said po earlier, na ito po ay naaprubahan ng ating mahal na Pangulo. Ano po ito?
Opo, yung ang Memorandum Circular um, number forty series of uh, twenty twenty-three actually approved and um, uh, mandated the implementation of the Philippine Population and Development um, Program or um, Plan of Action ng ating bansa, which is the blueprint ng ating uh, country on uh, managing the population and its impact on uh, socioeconomic uh, development. So nilalatag nito ano ba yung mga um, estratehiya natin upang masiguro na yung ating population processes and outcomes are supportive of socioeconomic development.
Sir, ano-ano po itong mga strategies na nakalagay po dito sa memorandum na ito?
Yung mga key strategies po natin doon ay uh, unang-una, um, pinakalayunin ng in general is to optimize yung demographic uh, opportunity that we have right now and address yung mga prevailing uh, issues. Pag sinabi nating demographic opportunity, ito yung nakikita natin na, for example, yung changing uh, age structure ng ating population where we are now experiencing yung increasing working age population na kapag ang ating bansa would be able to optimize yung working age population and make them more productive, um, definitely they will contribute positively sa ating socio-economic development. Nakita rin natin yung pagbaba ng uh, young dependency, ano natin, ano, yung proportion of zero to, to fourteen because of yung uh, more manageable na ngayon at nagplaplano na, nakikita natin na nagplaplano na yung ating mga pamilya at kababaihan doon sa bilang ng kanilang anak, which gives them opportunity for uh, more ano naman, ano, family um, uh, development. So these are the opportunities na nakikita natin. And uh, but of course there are also issues pa rin na nakikita natin, such as uh, for example, malaki pa rin yung bilang na pinapanganak sa mga kababaihan na nasa mahihirap at uh, mababa yung mga pinag-aralan dun sa mga nasa rural areas, at meron pa rin tayong issue on teenage pregnancy ano na na kinakaharap. So yun yung mga um, issues na patuloy pa rin nating ano. So baka naman yung ating uh, Philippine Population and Development Plan of Action, um, nilatag nito yung uh, major strategies such as yung patuloy pa rin na pag-promote ng ating uh, um, responsible parenthood and family planning, Adolescent health and development, ang layunin ay mapababa yung teenage pregnancy at yung pag uh, population and development, pag-integrate nito sa mga sectoral development concerns such as, uh, for example, uh, in employment, in education, in health, and other in environment also, and other sectoral concerns na merong malaking uh, factor yung population.
Ay, maganda nga po yung mga sinabi nyo, no, yung programa nyo regarding this. Pero papaano po yung when it comes to implementation ng mga projects na na-mention nyo po? Kasi I can really see personally talaga, ang problema naman po talaga dito is yung mga nagkakaroon ng maraming mga anak at wala ngang sapat na paraan para sila ay mataguyod, di ba? So papaano po yung implementation nitong circular number forty na po ito?
Um, actually, it calls for a whole of government and whole of society approach itong um, um, implementation ng ating uh, plan of action. Kaya naman, ang ginagawa natin sa Commission on Population and Development ay nakikipagtuwang uh, or nakikipartner tayo sa mga iba't ibang uh, ahensya, lalo sa mga national government agencies such as the D O H, for example, in the provision of um, family planning services, at sa mga local government units, which is uh, sila kasi yung nasa frontline eh, ng pagbibigay ng mga fam- family planning services. Nakikipagkatuwang din tayo sa mga C S Os na nasa ground, uh, sa mga people's uh, organization na silang uh, nakiki ano naman sa mga pa, bawat pa pamilya sa community, and uh, mga development partners din na nandito sa ating uh, bansa. So that means uh, hindi lang Commission on Population Development ng uh, gumagawa at nagtatrabaho nito, but in partnership with other institutions.
Mm-hmm. Well, nabanggit niyo po kanina yung issue regarding teenage pregnancy. Although sinabi niyo nga nagkaroon ng major decline from nineteen seventies to the present, no?
Mm-mm.
Itong mga issues ng, well, sa population increase. Pero regarding the teenage pre- pregnancy issue, paano nangangasiwa o nagbibigay ng suporta ang C P D sa implementasyon ng mga proyekto na may kinalaman sa reproductive uh, family planning at sa, dito sa iba't ibang mga rehiyon sa bansa?
Mm. O, katulad ng nabanggit ko, yung ating mga programa ay um, uh, in partnership with the different institution, and in particular yung ating um, uh, strategies in the reduction of teenage pregnancies. We are working with um, local government units. Ano, so, ang ginagawa natin ay bin-, na, nagbibigay tayo ng mga capacity building um, initiatives sa mga local government units para magkaroon sila ng sarili nilang uh, programa. We also work with schools, uh, particularly with DepEd in the comprehensive sexuality education, uh, also in educating parents, ano, kasi alam <laughs> natin yung kanilang um, napakalaking role in, in, in uh, educating yung kanilang mga uh, adolescent uh, children, and uh, also in, uh, uh, with the civil society organizations, ano, na may mga youth organizations kasi na tumutugon din sa mga pangangailangan ng mga kabataan. So um, what we do is usually we, we partner with them, uh, we, we provide them the um, yung mga tools, for example, and mga training na kailangan nila so they can Uh, implement programs that uh, would um, uh, respond ano, dun sa issue of teenage pregnancy.
Okay, sir, ano ang inaasahang layunin ng C P D sa mga susunod na taon base sa inyong kasalukuyang inisyatibo at proyekto?
Oh, ang Nakikita po natin is uh, sana lahat ng um, mga sectors ay nagtutulungan po rito. And uh, we hope na yung um, opportunity that we have right now, na nabanggit ko po kanina, uh, especially on our population, would be able to be factored in ano dun sa kanilang ginagawang mga uh, proyekto at programa. Like uh, for example, yung impact of uh, population on um, uh, health, education, and, and employment services ay mailagay doon sa kanilang mga ang programang ginagawa, uh, as well as sa environment, ano, which is really a very um, uh, relevant issue nowadays, yung sa climate change, ano, because um, yung migration is also part kasi ng ating ano eh, uh, population dynamics na uh, tinitignan, lalo na yung rapid urbanization, which is uh, caused by um, rapid influx of migrants sa mga urban areas.
Pero sir, na somehow nakakatulong ba yung mindset ng bagong mga millennials ngayon na parang medyo mas gusto na nilang i-delay ang pagkakaroon ng mga anak? Does this help your program, sir?
Um, in in a way, ano, parang factor siya. Um, but it's it's real indeed, ano, it's a really um, uh, an emerging attitude and behavior among young people nowadays, yung kanilang um, preference for delayed marriage at saka yung preference for uh, smaller family size, no? So um, somehow it's an indication na sila ay nag-iisip or nagplaplano na ng kanilang um, uh, pamilya. But uh, we, we just hope that uh, yung, yung family formation will still become uh, uh, sa kanila, no, value pa rin sa, sa kanila. Kasi we, we'd like na sana mabalance din yung ating um, population in the coming uh, future, na we won't uh, reach the point na talagang ayaw na magkaanak ng mga, <laughs> mga kabataan.
Yun na nga, sir. Oo.
So yon. So uh, sa atin, um, family-oriented pa rin yung pinaka-overall policy ng ating uh, programa. So uh, we, we are promoting mga family formation, but um, in forming family, ang sinasabi natin is dapat within the demands of responsible parenthood and ma-ensure yung quality of life for the family.
Alright, panghuling mensahe na lamang po para sa ating mga ka-R S P, sir.
Yeah, um, hinihikayat po namin patin lahat ng mga uh, pamilyang um, Pilipino na ipagpatuloy ang pagplaplano ng uh, pamilya because alam natin na kapag ang pamilya ay naplano, ay mas maginhawa.
Alright, maraming salamat po, Sir Lolito Tacardon, sa pagsama sa amin dito ngayong umaga. Well, magandang balita po ang inyong sinabi sa amin ngayon and more power po sa inyong ahensya. Muli na kapanayam po natin si Sir Lolito Tacardon, ang Deputy Executive Director, C P D.
Thank you po. Thank you.
Maraming salamat, sir.